Hindi alam ni Yin siya ay aking inabangan sabay ng kanyang paglabas siya agad aking binanatan. Kasama ang palad hindi pa pala kaya ng aking palad. Buti na lang kasamahan ko ay nandyan kaya ang Yin tuluyan ng nagpaalam, pero ang Thomas tuloy pa rin nakipaglaban, kaya tuluyan din akong nabigyan.
Kasalanan mo yan eh.
Salamat na kaagad sa turtle ng kanyang nasimulan, kaya nang nakita ako ni Yin parang tatakbo parang lalaban, kaya ang turtle agad ko nang pinaslang. Sa sobrang inis niya dinala niya ako sa Luna at doon kami nagbakbakan, hindi siya nagwagi na ako ay patulogin sa laban, kaya siya na lang aking binigyan. Pero ang Thomas at Vale Anden pala nakaabang, kaya dalawa kami ni Yin natulog sa kanilang harapan.
Tanga talaga.
Kanina ka pa sa akin nag-aabang ako naman sa'yo ay manggangbang. Huwag ka nang tumakbo, isa lang naman ang iyong kalalabasa ng humandusay dyan. Gusto talaga ng Yin sa ring kami laging maglaban. Wala na akong magawa kundi siya ay pagbigyan, pero walang nangyari sa aming laban. Tinera ko sa pangayong edit kaya tuluyan nang nagpaalam. Legendary na pala itong marksman nila. Hindi kayang pigilan ng aking mga kasamahan, ako lang pala ang hinihintay nila kaya ang Beatrice pinagpahinga ko na. Unstoppable na naman pala ang inyong bida. Yung kamao ko na naman ay hindi mapigilan.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Bakit ako pa talaga ang dinala mo sa Luna? Hindi ka pa ba naawa sa sarili mo na binugbog lang naman kita? Umapoy bigla ang Thomas kaya siya ay aking iniwasan, baka mapaso pa at may paglalagyan. May stun na pala ang dash ng Beatrice kaya ako ay na-shutdown.
Parang may problema ka.
Tamang abang lang sana ako dito kaso itong tank ko pas-pas kaayo kaya sumunod na lang ako.
Learn from defeat.
An enemy has been slain. Our turret is under attack.
Mia.
Sa sobrang bilis ng kamay ko pati yung damo sinapak ko.
Masama pumatay, pero ma-aksidente ko ito.
Ang kawawang Mia ay na-stroke na, tapos ang Thomas biglang umiksina sabay nagpaliyab at nag-vengeance pa, kaya si Kenshin umiwas muna. Antayin ang apoy at vengeance na home opa na para ang lifesteal hindi niya makuha, pero ang Aldog ay papunta na kaya ang Thomas kinuha na.
Killing spree!
Grabe ang dami pala nila, may veil na ako ay pinalundag pa. Yung Beatrice na pa-wing chant na, may edit na ako ay binalibag pa kaya wala na akong magawa, hindi ko na rin pala maabutan at makabawi pa kasi mga kasama ko ay tinapos na.